Alam mo ba na may paraan para maalis mo ang addiction mo sa online casino? Kung isa kang sugarol at gusto mo na tumigil ng paunti-unti sa pag-scatter, may tatlong tips ako para sa'yo. Una, mag-set ka ng limit sa pera at sa oras ng paglalaro mo. Pag 200 lang kaya mong ipatalo, hanggang dyan ka lang. Pag oras na para matulog, matulog ka na. Manalo o matalo, pag umabot ka na sa limit mong oras, patayin mo na yung phone mo at umayaw ka na. Ikalawa, wag na wag mong hahabulin ang talo mo. Lagi mong tatandaan na hinding-hindi mo matatalo ang kasino kahit na anong mangyari. Matuto kang magpahinga pag talo na at matuto kang makontento pag panalo ka na. At panghuli, matuto kang magkontrol ng emosyon. Malaki ang factor ng emosyon sa iyong adiksyon sa kasino. Matuto kang makontento kahit sobrang kaunti lang yung panalo at matuto kang mag-relax kapag natatalo. Pag di ka kasi nagkontrol ng emosyon, baka di lang pera ang mawala sa'yo. Lagi niyong tatandaan na ang adiksyon sa sugal ay sakit lang ng isang tao, pero buong pamilya ang napeperwisyo.